Isang magandang araw po mga Kapinoy. Kamusta po kayo? Ano? Ay, ating pag-usapan ngayon itong statement ng mga Discaya, no? Itong statement ng mga Discaya kung saan nagpangalan po sila ng mga miyembro ng DPWH, o mga opisyal ng DPWH at mga pangalan ng mga congressman na umano ay nanghihingi sa kanila o nanghingi sa kanila during the past 3 years from 2022 to 2025. Ano? So, pag-usapan natin to. Ito ba ay dapat nating paniwalaan or busisiin natin, ano? Busisiin natin. Okay, so nung pong Lunes, bago po magpalit ang liderato ng Blue Ribbon Committee, alam na po natin na itong Blue Ribbon Committee ay dating noong ang presidente pa ng Senado ay si Chiz Escudero, ay pinamumunuan ito ni Senador Marcoleta, ano? At nung pong Lunes, bago magkaroon ng coup, <laughs> nagpalitan, ay nagsasalita po itong mag-asawang Discaya. Ano? Nagsasalita ang mag-asawang Discaya at binabasa yung kanilang affidavit, ano, na atin pong iflinash, ano, doon sa huling ating vlog, ano, sa mga nakaraan nating vlog, ang statement ng mga Discaya. Okay, so doon po pinangalanan nila lahat ang mga congressman. At itong mga Discaya ay kaya nagbigay ng statement ay yung pala gusto magkaroon maging state witness, ano? State witness. Okay, so kaya nga po pagkatapos na pagkatapos ng hearing na yon sa Senado, ay during that time ay agad pong nagpadala itong si Marcoleta ng sulat sa DSWD, sa DSWD, nagpadala ng sulat sa Department of Justice at agad naman pong isinubmit doon para daw maging nag-requesting for to be a state witness yung dalawa, na agad naman pong sinupla nitong si Department of Justice Secretary na si Crispin Remulla at sinasabing dapat ay bago <laughs> unang-una ay dapat magkaroon ng restitution. Ano, padalawa ay hindi rin po pinirmahan ni Senate President Sotto. Ano? Okay, so ano ba itong statement na to. Meron po ako napansin na mga ilang sabihin nating red flags, ano, na hindi po mga dahilan para pagdudahan at mukhang hindi po totoo. Ano? Unang-una ay yung mga pangalan ng congressman. Ano? Isa sa mga pinangalan ng congressman ay itong si Marcy Teodoro. Ito pong si Marcy Teodoro, ayon sa statement ng mga Discaya, ay during the past 3 years ay nanghingi daw po sa kanila. Ano? Nanghingi daw po sa kanila ng SOP, ano, sa bilang congressman. Ang nangyari po, ito po si Nancy Teodoro ay during the past 3 years from 2022 to 2025, bago po itong June, ay si Nancy Teodoro po ay hindi congressman o hindi mayor. Ano? So unang-una, yun na agad ang isa sa mga mali. Ano? Ito ay congressman daw, eh, pero hindi naman congressman kung hindi mayor. Itong mayor ay hindi naghihingi sa mga ganyang ano, no? Sa mga ganyang patakaran. Ano, yan po usually ay congressman at senador. Ano? Hindi po mayor, ano? Kasi ang mayor po ay walang pakialam diyan sa ganyang mga trabaho ng DPWH, ano? Padalawa, isa sa mga pangalan ay ang si Romulo. Si Romulo po ay ang kilala natin na kaalyado ni Vico Sotto. Okay? So, doon pa lang, ano, ay makikita mo na eh, bakit ito ang itinuturo niya. Ay alam naman natin na kaalyado ni Vico Sotto at ito si Vico Sotto ay kalabang mortal ng mga Discaya. Sila po ang tinalo ni Vico Sotto nung huling eleksyon at ito po palang mga Discaya ay kamag-anak ng mga dating nakaupo diyan sa Pasig. Ano? At padalawa, sabi ni Romulo, itong mga Discaya ay walang naging project sa Pasig under his watch habang siya ay congressman. So paano nga naman siya bibigyan ng SOP kung wala naman siyang, hindi naman sa kanya yung project? Ano? Mga ganyan po ba, ano? Tama rin naman. Okay? So, yun. Isa yun sa mga kaduda-duda, no? Padalawa, nung po nagsasalita na itong mga Discaya sa House of Representatives ay mukha pong ano no, niretract nila, ibig sabihin binawi nila yung mga kaugnay kaugnayan ng mga ni Romualdez at ni Zaldy Co sa mga transaksyon nila. Kasi ang lumalabas, ay doon pa lang po sa Senado, sabi niya, oh, parang lagi niyang nine-name drop at yun daw mga porsyento na yun ay dadalhin kay Zaldy Co at kay Romualdez. Pero dito po sa Congress, sa House of Representatives, nung nagsalita na siya, ay sinasabi naman na wala siyang direct na transaksyon dun sa dalawang yun, kay Romualdez at kay Zaldy Co. Okay, so yun na agad, ano? Magiging hearsay na. Mahina po, hindi po kapani-paniwala na. Ano? Isa pang kaduda-duda ay yung pong mga inilagay niya mga congressman at mga transaction daw ay nangyari lang nung between 2022 to 2025. Ano? So, pero sinabi niya na siya ay nagsimula ng maging contractor o makipag-contract sa DPWH for so long a time. Ano? Matagal na daw po. At nagsimula daw pong yumaman ang kanilang pamilya. Dumami ang kanyang kontrata starting 2016. Ano? Simula daw po noong 2016. So, nakikipagkontrata na siya during the time ng panahon ni Rodrigo Duterte. At makikita po doon sa kanilang BIR, ano, na noong 2016, nagsimula yung panahon ni Duterte, ang kanilang asset ay 99 million. Ano? 99 million pesos. Okay? Aba, noong 2017 po, ang nag-declare sila na umabot agad ng 1 billion sa loob ng isang taon. Eh, ang laki po, ano? 27, 2016 to 2017, isang billion na agad. So, makikita natin, ano? So, pero doon po sa mga binigay niyang pangalan, ay wala pong pangalan ng congressman during that time o mga senador during the time ng 2016 to 2022. Ano yun? Walang corruption during that time? Ha? At ang corruption ay dumating lang nitong 2022 to 2025? Something is wrong, right? Okay? At namayagpag po itong mga Discaya <laughs> noong panahon ni Rodrigo Duterte sa 6 na taon, ano? Na tinasabing number one ata sila sa correct me if I'm wrong, pero number one daw ata sila sa mga contractors during that time na nakakuha ng mga kontrata sa gobyerno nung 6 na taon na yun. Ano? So, mukha pong nagkakaroon siya ng selective amnesia, no? Nakakalimutan na agad niya in 2016 to 2022 kung sino yung mga yon. Okay? Nagtataka din po kayo, bakit walang senador? Walang senador na takot siya, walang senador na ipinangalan, puro congressman. Ano? Okay. Doon po sa isa pa sa mga kaduda-duda, ay yung pong isa nung panahon na nag-aano sila, nagsasalita sila sa House of Representatives, ay ang sinasabi nila ay ito daw mga listahan niya ay hindi pa kumpleto. Ang sabi doon sa parang sa affidavit ay ang ilan sa kanila ay sina. So, ang ibig sabihin, alam naman natin, pag sinabing ang ilan sa kanila, katulad po ang tanong ni Congressman Jinky ng Batangas, ano? Aba, ay ang ilan, oh, hindi pala si Jinky ang nagtanong, si Leila de Lima pala. Okay, naalala ko na ko. Sorry po. So, si Leila de Lima, ang sabi ay, sa statement, ang ilan sa kanila ay sina. Okay? So, nung dinidiin na siya ni Leila de Lima, ay sino yung iba pa sa mga pinangalan? Aba, ay, meron pa daw, nahingi na siya ng executive session or hindi public. Ayaw pumayag ni Leila. So, hindi na nagsalita. Hindi na dinagdagan yung listahan at wala na daw. So, alam niyo na, may tinatago pa rin, ano? Ano? May tinatago pa rin. Okay. So, alam niyo po, pag may isang akusado na naghahanap o isang testigo na humihingi ng maging state witness, eh dapat po lahat-lahat sasabihin nila. Walang itatago at walang sisinuhin, ano, kung ano ang kanilang mga alam. So, dito po sa mga statement ng mga Discaya, mukhang marami ang tinatago at maraming hindi sinasabi, hindi kapani-paniwala. Ano? And those inconsistencies sumisira po sa kabuuan ng kanyang statement. Hindi po natin sinasabi na walang kinalalaman ang mga Pinangalanan ng mga Discaya. Ano? Pero ang sinasabi ko lang po, pag ikay nagkamali sa isang testimonya, nagbibigay na po ng duda yan sa kabuuan ng testimonyang sinasabi mo. No? Yan po ay nagbibigay duda. No? So, that can lead sa destruction nung pong mga sinabi mong lahat. Ano? Mukhang hindi ka na paniniwalaan kasi may pagkakamali na obvious. Ano? Tulad nun ng si Marcy Teodoro, na hindi naman pala congressman during the 2022 to 2025. At ito pang selective amnesia ang tinatawag na hindi, ano, yung malinis na malinis yung panahon ni Rodrigo Duterte, ganun ba? Di ba? At noong panahon yun, marami nagbabagsakan tulay ngayon, di ba? So, yan pong mga statement na yan, alam naman natin na we should accept that. Or we should take it. I mean, we should take it with a grain of salt. Baka nga hindi lang po, ano, baka po isang <laughs> sakong asin. Ano? So, at mag-ingat po tayo sa mga ganyang statement. No? Pag-isipan pong mabuti, mag-research. Ano? Napakarami po kasi ng mga taong ganyan na gagawin ng lahat para lang po makaiwas sa obligasyon nila sa batas. Magandang araw po muli. Bye-bye.